Ito ang makikita nyo sa loob ng printer. At ayan, gumamit ako ng cleaning solution para malinis ko itong printer head at itong mga ink dampers. At ayan, yung pinakaloob ng Epson printer L one twenty. At dito makikita nyo yung mga printout ko na kupas na kahit na yung mismong lalagyan ng ink ay puno naman. At yan ang bibigyan natin ng solusyon kung paano ba muli nating mapapatingkad ang kulay ng ating mga piniprint at bakit nga ba ito nangyayari habang tumatagal ang paggamit natin ng printer. Mabuhay! My name is Rining Saginsin and welcome to my channel. For today's video, ang gagawin ko ay isi-share ko sa inyo kung ano ba yung solusyon or yung remedyo para bumalik sa dati yung ating mga printout. Kasi di ba katulad halimbawa uh, noon, uh, pag nagpiprint tayo, di ba, uh, yung mga printout natin, maganda pa yung kulay niya, talagang as in matingkad. Pero papansin natin na bakit parang habang tumatagal, kumukupas na yung kulay niya, nagbe-blurred na yung kulay ng ating mga printout. Kahit puno pa yung ink, yung lalagyan mismo ng, ng ink ng ating printer, uh, hindi na siya tulad ng dati. Parang katulad nito. Ayan. Halimbawa niyan, isang araw, nagprint ako, document ito, pero kita nyo, wala na siyang letra at kupas na yung kulay blue niya. Tapos, ito naman yung aking pang-load. Ayan siya. Kupas na yung mga kulay niya. Kung mapapansin nyo, uh, ano po yan, kulay blue dapat yan. Pero, kupas na kulay blue na ang makikita nyo. Tapos, ito yung, itong uh, date na ito, uh, September twenty-two, tapos yung zero nine, yung cell number. Dapat po kulay red yan. Pero, halos kulay pink na siya. Tapos, itong black, um, maganda lang siyang tingnan sa cellphone ko, pero actually, medyo kupas na rin itong black na ito. And lalo na po itong yellow. Uh, dapat may guhit yan sa paligid. Pero kung mapapansin niyo po, ayan, uh, nagfe-fade na siya. Kumukupas na yung kulay niya. Ayan po. Yung guhit, halos hindi ko na rin makita. Kaya, yan ang problema ko kapag ginugupit ko yan. Halos hindi ko na makita yung guhit. Lalo na din sa ilalim mo, ayan. Tapos ito nga po, katulad nito, ito yung document niya. Yung document na print ko, dapat may sulat yan. Pero, ayan po, kupas na yung kulay blue niya, tapos wala na ring letra. And then, uh, kahit na po yung, ayan, yung mismong ink tank, puno siya, pero Pag nag-print out kayo, yan ang lumalabas. Yan yung karaniwang nangyayari habang tumatagal ang paggamit natin sa ating printer. So dahil ganito nga po yung sitwasyon ng aking printer, so ang ginawa ko po ay nanood ako ng mga tutorial video sa YouTube. And sa totoo lang po, marami akong tutorial na pinanood. Masolusyonan ko lang yung problema ko dito sa aking printer. Sa totoo lang po, nagsimula akong i-, uh, i-repair itong aking printer, i-D I Y itong aking printer last month pa. Hindi pa dumadating si paring Karding, yung bagyong Karding. Sa totoo lang po, at ngayon po ay October eight na, and eto, medyo inaayos ko pa rin po ang aking printer. Pero, ang una ko pong solusyon na napanood, and, uh, sana ito rin, makatul-, ito rin ay makatulong sa inyo para mabigyan ng solusyon ang problema nyo sa, sa inyong printer, ay bumili ako ng cleaning solution. Ito po yan. Magkasama po yung dalawang yan, cleaning solution. Ba- bawas na po ito kasi nga po ginamit ko po ito. Tapos ito po yung syringe, pang suction sa printer head at saka sa mismong ink damper. Binili ko po ito sa online, pero mami-, meron din kayo mabibili nito sa Lazada. At ito, ang bili ko po dito ay fifty-five pesos. Magkasama po silang dalawa with shipping fee of thirty-eight pesos. So, ang total na binayaran ko ay ninety-three pesos. At uh, saan ba ito ginagamit? Ayun po, panlinis po ito ng printer head. At panoorin niyo po ito, baka sakali pong mabigyan ng solusyon yung problema niyo sa inyong printer.
Una po, dapat meron muna kayong screwdriver para po pantanggal sa tornilyo na nakakabit sa housing ng printer. Pag natanggal na po yung mga tornilyo, pwede na po nating baklasin ang housing. Medyo mahirap nga lang po, pero, um, may matatanggal din po yan. Kailangan dahan-dahan lang po at ingat. At ito na po ang itsura ng loob ng printer. So, sunod naman po natin tatanggalin ay yung plastic na nasa ibabaw nitong hose. Hindi ko po alam kung ano tawag dyan, basta ma-, matigas po yan. At tatanggalin lang po natin yung pagkakakalawit niyan. At sumunod naman po itong mga hose. At sumunod naman ay kalawitin natin ang pinagkakabitan nitong ink damper para po matanggal natin yan.
Sunod naman po ito ang pinagkakabitan ng ink damper. Kinakalawit lang po yan sa gilid, hindi po sa likod. Pagpasensya nyo na po. Uh, hindi ko lang po nakuha na ng video, pero kinakalawit lang po yan sa gilid. And then sumunod na po itong printer head. Uh, hindi ko rin po nakuha na ng video, pero meron po yung tatlong tornilyo bago nyo po mabaklas yan. At ingat lang din po sa printer head dahil nandyan po ang microchips or motherboard. At ingatan nyo po na huwag mabasa yon. At ito po yung cleaning solution na gagamitin natin panlinis sa printer head. Ipasok po natin yung hose sa printer head at saka po natin to i-suction. Again, ingatan po natin na huwag mabasa ang microchip na nasa gilid ng printer head. Kaya po dapat nakaredy na yung tissue na pampunas sa printer head. Pagkatapos po nating i-suction, punasan po natin mabuti ng tissue ang printer head. Saka po natin to ibabalik sa loob ng printer.
Pagkatapos po ay nag-power cleaning ako gamit ang Epson Resetter. Pero pwede rin naman po kayo mag-power cleaning na makikita sa Epson properties ng inyong printer. Pareho lang po yon. Kailangan nyo lang po mag-power cleaning pagkatapos nyo mag-suction para po bumalik, sa da-, bumalik yung mga ink na nakalagay sa printer head. Nang matapos na po ang power cleaning, eto naman, sinunod ko naman mag-try na mag-print para makita ko kung bumalik na ba sa dati ang mga kulay ng aking printer.
So, ayan po. Naging okay naman po ang aking uh, pagpiprint. Ang problema lang po, napansin ko na ito po yung kinalabasan niya. Kung mapapansin nyo, ayan, matingkad na yung kanyang pagka-red, blue, at black. Pero yung yellow ay ayaw bumalik. Kahit ano pong gawin ko. Nag-head cleaning na ako, power cleaning na, wala pa rin. Tapos po, ang ginawa ko pa, bumili pa ako ng panibagong ano, ink na, na kulay yellow. Kasi iniisip ko, baka medyo luma na yung dating ink na ginagamit ko. So, bumili pa ako ng bago. At ito po yun. Kaya lang po, nung nilagay ko ito sa ink tank, ganun pa rin ang nangyari. So, dumating pa nga po sa point na nagulat na lang ako na habang nagpa-power cleaning ako, tumagas itong printer. First time na nangyari sa akin yon. At ginawan ko pa nga yun ng vlog.
So, eto po, binabaklas ko na ang ink pad na nasa ilalim ng printer.
At kung mapapansin nyo, ayan, may tumutulo na sa ilalim, kaya po umagos na siya. Oh, At ayan po, isa-isa ko nang tinanggal ang ink pad. Apat po pala siya. Ayan po, as in, basang-basa, punong-puno ng ink. Ayan po, tumutulo pa siya. Ew. So, ingat na ingat po ako sa pagtatanggal kasi nga po umaapaw na yung ink. At the same time, para po hindi ako malito kung paano ko ibabalik yung mga ink pad pag nalinis ko na po yan. Doon ko lang na-realize na the more na nag-head cleaning tayo, especially power cleaning, may tendency pala talaga na aapaw yung ink at napupunta siya dito sa ink pad. Binubuga niya yung ink palabas. At iyon nga yung disadvantage dito sa, sa ganitong klaseng continuous ink na pag nag-head cleaning, pag nagpa-power cleaning, aksayado talaga sa ink kasi nilalabas niya lahat. Hindi siya nare-recycle eh, automatic labas siya. So, ayun ang nangyari sa kapa-power cleaning ko, umapaw yung ink pad. So, hanggang sa nag-search ulit ako sa YouTube at inisip ko na baka mismong lalagyan ng ink ang ng yelo ang may problema. At sinearch ko pa siya kung ano yung pangalan niya. Sinearch ko pa sa YouTube, sinearch ko pa sa Google. At ang tawag po dito pala ay ink damper. At ito yon. Yan siya. Ito po yung lumang ink damper. Yung bago ay nilagyan, uh, nilagay ko na, kinabit ko na. At ito po yung itsura niya. So, ito ang tinatawag na ink damper. Ito yung mismong pinaglalagyan ng ink sa loob ng printer. At ito yung aking pinalitan kasi ito lang yung may problema. So, yan po siya. Yan ang pinalitan ko. Yan. E tapos, ito yung dati. Ang bili ko dito ay one hundred forty-nine sa Lazada. And then, may shipping fee siya na thirty-eight pesos. So, ang total na binayaran ko ay one hundred eighty-seven pesos. Nanood muna ako sa YouTube kung paano siya pinapalitan at ganito ang gagawin natin. Babaklasin natin ito. Ayan. Dahan-dahan lang. Ayun. At ikakabitan natin ito dito. Ayan siya. Ayan. Ayun. And then, para magkabutas siya, ipasok natin dito para matusok siya doon sa loob.
Ayun. So, nag-click na siya. So, baklasin ulit natin. Ayun. So, may butas na siya. Kaya, ang gagawin natin ay isa-suction natin gamit itong syringe na walang karayom. Sana ay tumama na siya. Ayun. Tapos, ilalagay ko dito sa lalagyan para hindi ko siya itatapon. Ayan. At another suction. Dapat nakapaling siya. Ayan. Dito. Dito lang. Ayan. So, ikabit na natin. Yan. Isa pa rin problema kung bakit po nagpe-fade yung printout or yung, yung kulay pag nagpe-print tayo. Ah, kasi po, ito kasi mga damper, hindi natin namamalayan na wala na siyang laman. So, dapat ito, sinasuction ito.
Ito po ang itsura ng mga ink dampers habang tumatagal. Hindi po natin namamalayan, halos wala na pong laman ang mga ink dampers. At yun po yung nagiging reason kung bakit lumalabo na yung mga piniprint natin. So yan po dapat ay sinasuction para po magkaroon po ulit ng laman ang loob ng mga ink dampers. At yan din po ang dahilan kung bakit habang tumatagal, palabo na po ng palabo ang mga piniprint natin kahit nag-head cleaning tayo. May time pa po na nagkakaroon na ng mga guhit-guhit yung ating mga printouts kasi nga po wala nang laman ang loob ng mga ink dampers. So yan po ang hindi natin alam.
So, yan po yung ginawa ko and unfortunately, wala pa rin nangyari. Tapos po, kapag nagpiprint ako, nagpiprint test ako, ito yung lumalabas. Halos wala kang makita. Ito yung mga patak nung, nung yellow na ink. I-compare nyo dito. Halos sobrang kupas niya. Ayan. Halos wala kang makita. Ilang beses akong nag-print test. Ayan po siya. Ah, pinuputol ko na nga yung papel para hindi sayang. Magamit ko yung, ano, yung, yung mga papel. Ayan, para lang makita nyo. Ayan. Halos wala kang makita. Ayan po. Kupas yung kulay yellow niya. Ayan. Ayan. Ang ginagawa ko po, nag-download ako ng kulay yellow sa aking laptop para pag nag-print ako, nakafocus lang sa kulay yellow. At ito po yung kinalabasan niya. Halos ayaw bumalik sa dati ng aking kulay yellow dito sa aking printer. So ito po, tinanggal ko na ulit yung printer head. Ayan po siya. At nagkakaproblema ako dito sa, eto, dito sa kulay yellow na ito. Dito, dito nakalagay yung, ano, yung ink, yung ink damper na, ng kulay yellow. Dito siya nakalagay. Ayan. Dito siya nakalagay. And, uh, doon ako nagtataka na sa apat na kulay na ito, bakit yung yellow ang, ang hindi gumagana? At sa kalilinis ko nga, kapapower, dumating na nga ako sa power cleaning ganyan, at nilinis ko pa ito. Inilinis ko pa ulit ito, ginamitan ko ulit ang cleaning solution. Pero wala pa rin nangyayari. Uh, napagtanto ko, na-realize ko na maaring itong printer head na to ay may damage na.
Oh no!
Sad to say. Ayun. Yun nga lang, medyo maswerte pa din ako kasi at least kulay yellow pa lang ang, ang may damage. Kasi yung iba as in talagang ano eh, sira talaga, nasira na. And uh, katulad nga po na sinabi ko, kapag nag-, magki-cleaning kayo, gagamitin nyo ito ng cleaning solution, wag na wag nyo nga hayaang mabasa. It, yan, yung pinaka-microchips niya. Microchip ba tawag yan or mother head, ganyan. Kasi pag nabasa yan, masisira talaga yan.
As in, hindi na yan gagas. Marami akong na, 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 napanakita na comment sa tutorial na nung nag-cleaning solution sila, nagulat na lang sila na uh, delikado palang mabasa ito, which is, opo, wag niyo po nga hayaan mabasa yan dahil masisira, masisira yan at pag nasira yan, hindi na yan gagana. And kung titingnan nyo nga po, ayan, ano ba yung pinagkaiba nito dito sa kulay, uh, sa kulay uh, blue, sa kulay red, at saka sa kulay black? Ano ba yung pinagkaiba nila? Hindi ko, hindi ko makita, hindi ko ma-differentiate. Tinus-, tinusukan ko na nga ito ng, ano, ng pardible para lang baka kako may barado pa. Pero iba talaga siya, iba, iba talaga yung disenyo nito. At actually, noong ginamitan ko to ng, ng cleaning solution, noong una, unang-una kong ginamitan nito ng cleaning solution, napansin ko na, edi, nakapasak ito dito. Tapos, di binugahan ko na nga ng cleaning solution. Ang hirap niyang ano, ang hirap niyang, ang hirap niyang ano, ang hirap bumuga nitong ano, nitong syringe na to. Para bang may nakabaradong matigas dito na something, ganyan. Tapos, pag napapa-, naiisip ko nga yon, dun ko lang na-realize na maaaring at tumigas na yung ink dito sa ko-, sa color yellow. Kumbaga, sa apat na kulay na ito, itong yellow na ito ang, ang nadali, ganyan. So, ayun, kaya uh, maaaring sa katagalan, tumigas na yung ink dito and maaaring noong ginamitan ko siya ng cleaning solution, maaaring may natanggal na something or what. Hindi ko masabi, hindi ko ma, hindi ko alam eh. Pasensya na dahil hindi naman ako repairman, ano. At nung sinearch ko ito sa, sa online, sa Lazada kung magkano ito, well, ang pinakamahal at ang original ay nasa three thousand. Ganun kasakit. At yung medyo mura ay nasa four hundred pesos. four hundred, yun yung mga second hand. At dahil nga, um, mahilig na rin, mahilig kasi ako magbutingting, natututo na rin ako mag-repair kahit papano, dun ko lang din na-realize na kaya pala may mga ibang, marami palang hu-, bumibili ng mga sirang appliances, ganyan. Kasi halimbawa, ah, magpapa-repair ka na nitong printer mo. Ah, actually, yung i-, yung ilalagay na printer head, halimbawa lang ah, printer head. Yung ilalagay na printer head, hindi naman siya brand new. Yun yung pyesa na nakuha niya sa binili niyang sirang appliances at iyon yung ikakabit dito sa printer mo. So, yun. So, it's either mura lang din ang, isi-, ang sisingilin sa iyo ng, ng repairman or tatagayin ka niya sa presyo. So, ganun po yun. And kung bibili ba ako ng printer head na original? Ah, obvious naman na hindi. Kasi, my goodness, kung bibili ka din lang ng ganun kamahal, bumili na ako ng bago, di ba? And kung bibili naman ako ng mura, Mahirap din kasi, uh, may, meron nga akong na, na binasang comment sa isang bumili ng ganito at sinabi niya na hindi gumagana. So, yun ang mahirap na susugal ka. Susugal ka kung bibilin mo ba yun o hindi. Pero sa ngayon kasi <laughs> na medyo pagod na rin ako, ha, uh, last month ko pa, last month ko pa nire-repair itong aking printer. Uh, naisip ko na I think I have to stop repairing this at baka sakali na one day, eh, makisama naman tong si, si kulay yellow, eh, bumalik din naman to kahit papano sa dati. At ayun nga, sa kaisip ko din, uh, na-realize ko rin na kailan ko ba to binili, kailan ko ba binili itong printer na to? At hinanap ko yung resibo, ito po siya. Uh, binili ko siya sa Pandayan dito sa amin. At binili ko siya nitong, ayan, ayan pa yung resibo niya. Binili ko siya nitong March sixteen, two thousand eighteen. Ang price niya ay ito, four thousand, four thousand nine hundred ninety-five. February sixteen, two thousand eighteen ko siya binili. So, two thousand eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three. So, after five years and, uh, February, March, April, May, June, July, August, September, October. After five years and eight months, ngayon lang nag-undergo ng general cleaning itong, itong printer na to. So, bakit ka pa magtataka kung bakit nagkaroon na ng diferensya itong, itong printer na to? Doon ko lang na-realize na yung printer natin o yung mga gamit natin, kailangan talaga na nililinis natin, nag-undergo din siya ng general cleaning. Uh, uh, mga six months, every six months or twice a year kung gusto natin tumagal yung buhay ng ating printer. Kasi katulad dito, ngayon ko lang siya natutunan paano linisin, paano i-repair. So, ngayon ni-repair ko siya, eh medyo hindi naman totally too late, pero dahil sa katagalan ng aking pag, paglilinis itong aking printer, so ayan, nasira na. May damage na yung isang kulay ng aking printer head. So, yun po yan. Kaya sa mga nagta-, nagtatanong sa ibang tutorial na bakit po ganon, ah, nawala na yung ibang kulay, ganyan, nag-power cleaning naman ako, nag-head cleaning na ako, ganyan, ginamitan ko na ng solution and all that, pero wala pa rin. So, maaaring ang sagot po ay katulad po na nangyari sa akin. Ayan po siya na nagkaroon na po ng damage ng konti itong aking printer head. At na-realize ko na kahit mag, ilang beses akong mag-head cleaning, mag-power cleaning, at kahit ilang beses ko pa itong gamitan ng cleaning solution, kung mismong printer head na ang problema, Wala na po tayong magagawa doon. Kundi palitan na lang ito mismong printer head kung willing kayong gumastos ng ganun kalaki. Sana po ay nakatulong ako sa inyo, nagkaroon kayo ng idea kung paano ba bibigyan ng solusyon yung, yung kulay ng ating mga printer at bakit dumadating sa point na kahit ilang ano pang gawin nating solusyon, kahit na ilang beses tayo mag-head cleaning, mag-power cleaning, ay hindi na bumabalik sa dati yung kulay ng ating mga printer. Parang katulad lang ng, ng ex mo. So, hanggang dito na lamang po and uh, thank you for watching. See you on my next vlog. Bye!